Hello, mga idol. Tekok, mga idol, kay nauhaw. Nauhaw si idol. Magandang hapon sa inyo, mga idol. Nauhaw si idol. Ayan si idol, oh. <laughs> Ayan si idol. Nakita niyo si idol? Ayan. Ayan. Oh. Oh. Nanumbay si idol din eh. Oh. Oh, nauhaw din daw si idol. Napadamay ako sa Coke, idol.
Bye-bye, guys. Thank you for watching.
Lagyan ko itong suka. Lagyan suka, idol. <laughs> Kita niyo yung idol niyo. Lagyan natin ng suka, mga idol. Gabi. Gabi na dito, idol. Bukid. Gamay ra ay giinom, idol. Mangwa sa uhaw. Kalahati lang gihingi ko sa kanya, idol, kay palagi. Kanya, oh, kain man siya chichirya. Kaya isa kalahati niya yung Coke. <laughs> Nauhaw daw siya. <laughs> Kain pa chichirya siya. Tapos na kumain ng rambutan yan, oh. Oh, yan. Yan yung
Gutom kaya magbaktas, malayo yung tindahan.
Yun yung nagmukbang kanina, mga idol, ng kuan, rambutan. Nakita niyo sa videos niya. Ayan. Oh, diyan lang kami sa guard house matulog, mga idol. Para kaming kuan, tukoy. Daan, idol. Aray. Para may tukoy diri, mga idol, oh. Dara man tawag, mga idol, oh. Tapad mi da guot. Ambak na lang ko. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Siya ra magkasya, idol. Oh, pag mabugatan siya mo tapad ko, idol. Oh, ang patong, idol. <laughs> Siya na po sa lawom. Siya na po sa babaw. <laughs> Ano, ano, pisto. Ay, isang tao lang. <laughs> Eh, sumugod dito, mga idol. Kaya, ayan, pagkasyahin namin yung higaan. <laughs> Nakakatuwa, idol.
So dito na lang mga idol. Thank you. Maraming maraming salamat. At God bless sa inyong lahat. Pasubscribe na naman sa YouTube channel, John Elias Vlog. Mga idol, FB Reels, John Elias Vlog, Idol Board Sela. <laughs> Bagot-bot. <laughs> Ganyan ba talaga mag-vlog? Hindi pa ako sanay mag-vlog na ano ah. Kasi dito lang kasi. Pero pag mga travel travel siguro mga idol. Ayan, pwede sana. Kaso dito lang sa loob eh. Yan, thank you. Maraming salamat mga idol. God bless ulit. Bye-bye.